Ang Peruvian Gamefowl, isang heavyweight contender sa mundo ng cockfight sa Pilipinas. Ang mundo ng pag-aalaga ng mga gamefowl ay isang masidhing libangan, at sa Pilipinas, kilala sa masiglang tradisyon ng cockfight, nakasaksi tayo ng isang kamakailang pagtaas ng katanyagan ng isang partikular na lahi, ang Peruvian Gamefowl. Ang artikulong ito ay tumatalakay sa mga dahilan sa likod ng nakakaakit na sigasig na ito, sinusuri ang mga natatanging katangian, mga hamon, at ang kagandahan ng mga heavyweight contender na ito. Ang Peruvian Gamefowl, na ang pinagmulan ay matutunton pabalik sa mga Pranses, Belgian, Espanyol, at Oriental na manok, ay dumating sa Pilipinas na may kapansin-pansin na presensya. Ang mga manok na ito ay kilala sa kanilang kahangahangang laki, mataas at mabigat, ngunit kapansin-pansing mabilis at maliksi. Ang kanilang lakas at kakayahan na maghatid ng matatalim at tiyak na pagputol sa loob ng pit ay nakakuha ng atensyon ng mga Pilipinong sabungero at breeders. Ang pagdagsa ng Peruvian Gamefowl sa Pilipinas ay makabuluhan, at may mga ulat na nagmumungkahi na isang malaking bahagi ng mga inangkat na gamefowl ay alinman purong lahi o may halong Peruvian. Ang pangangailangan para sa mga manok ito ay hinihimok ng pagnanais para sa isang natatanging estilo ng pakikipaglaban at isang lahi na namumukod tangi sa tradisyonal na American gamefowl. Ang sigasig na ito ay makikita sa mga umuusbong na online community na nakatuon sa Peruvian gamefowl, tulad ng Philippine Peruvian Breeders Club, na may libo-libong miyembro. Ang lumalaking interes ay humantong din sa pagbuo ng Philippine Peruvian Breeders Organization, na nakatuon sa pagtataguyod ng pagkakaisa, pakikipagkaibigan, at responsable na pagpapalahi ng lahi na ito. Ang mataas na halaga ng Peruvian Gamefowl, kung saan ang mga trio ay ibinebenta sa halagang three thousand five hundred United States dollars to five thousand United States dollars, ay nag-ambag sa kanilang status symbol appeal. Ang pagkakaroon ng mga manok na ito ay isang malaking pamumuhunan, na sumasalamin sa isang pangako sa pagpapalahi ng kahusayan. Gayunpaman, ang gastos ay hindi lamang ang hadlang. Habang ang mga Peruvian ay nagpapakita ng mga kanais-nais na katangian ng pakikipaglaban, dala rin nila ang ilang mga pisikal na depekto, tulad ng malalaking ulo, hunchbacks, at hindi pantay na balahibo. Ang mga depekto na ito ay nagdudulot ng hamon para sa mga breeders, na dapat magtrabaho ng masigasig upang mabawasan ang mga ito habang pinapanatili ang mahahalagang katangian ng pakikipaglaban ng lahi. Ang katanyagan ng Peruvian Gamefowl ay nagsimula ng mga paghahambing sa mas kilalang American Gamefowl. Habang ang mga American breed ay malawakang magagamit at medyo mas madaling mabreed, ang Peruvian Gamefowl ay nag-aalok ng isang natatanging at mahirap na gawain. Para sa mga naghahanap ng mas komplikado at kapaki-pakinabang na karanasan sa pagpapalahi, ang Peruvian Gamefowl ay nagtatanghal ng isang kaakit-akit na panukala.
Ang hamon sa pagtagumpayan ng kanilang likas na mga depekto at pagpapabuti ng kanilang kakayahan sa pakikipaglaban ay isang nagtutulak na puwersa para sa maraming breeders. Ang paglitaw ng Peruvian Gamefowl ay nagpasimula ng isang bagong panahon sa cockfighting ng Pilipinas. Ang mga ibong ito, na may malakas na presensya at nakakaintriga na mga katangian, ay nakakuha ng puso at pitaka ng mga Pilipinong sabungero at breeders. Habang ang mga hamon sa pagpapalahi ng mga Peruvian ay makabuluhan, ang pagmamahal, dedikasyon, at ang pagnanais na makagawa ng mga natatanging fighting gamefowl ay mga nagtutulak na puwersa na nangangako na hubugin ang hinaharap ng kamangha-manghang tradisyon na ito. Ang Peruvian Gamefowl, na may natatanging timpla ng lakas, liksi, at kagandahan, ay handa nang magpatuloy sa pag-akyat nito bilang isang heavyweight contender sa mundo ng cockfighting sa Pilipinas. Ang artikulong ito ay naglalayong magbigay ng impormasyon tungkol sa Peruvian Gamefowl at ang kanilang pagtaas sa katanyagan sa Pilipinas. Mahalagang tandaan na ang pagpapalahi ng mga gamefowl ay isang maselan at kontrobersyal na issue. Mahalagang isaalang-alang ang etikal na mga implikasyon ng cockfight at ang kaligtasan ng mga hayop bago makibahagi sa anumang aktibidad na nauugnay dito.